Sa bago ng kanilang matagumpay na konsyerto noong Disyembre labing apat na, ang Ben ampersand Ben ay naghahanda para sa isang kapanapanabik na dalawang libo at dalawampu't lima na puno ng musika, pag-ibig, at isang pakikipagsapalaran na hindi katulad ng iba. Si Paolo at Miguel Guico, ang kambal na lead vocals ng banda, ay nagbahagi ng ilang kapanapanabik na balita para sa kanilang mga tagahanga. At una sa listahan, Valentine's Day plans. Habang ang karamihan sa mga mag-asawa ay nagpaplano ng kanilang mga romantikong petsa, ang Ben ampersand Ben ay maghaharana sa mga kapamilya sa espesyal na Valentine's episode ng ItsShowtime. Humanda kayong tangayin ng kanilang taos-pusong musika. But don't worry, love is still in the air. Si Miguel and his wife will be celebrating their second wedding anniversary in advance on February ten. Samantala, si Paolo, fresh from his recent proposal, has a more relaxed approach, planning a post-Valentine's celebration. At makalipas lang ang isang buwan, sa March labinlima, aakyat na ang banda sa entablado sa isa zeroth anniversary celebration ng Fusion, the Philippine Music Festival, kasama ang mga kapwa O P M artists tulad ni Maki, Zack Tabudlo, at December Avenue. Asahan ang mga makapangyarihang pagtatanghal ng kanilang mga bagong kanta, ang Triumph at Courage, mula sa kanilang pinakabagong album na The Traveler Across Dimensions. Pero teka, may iba pa. Dinadala tayo ng Ben ampersand Ben sa isang multidimensional musical adventure. Ngayong Abril, ilulunsad nila ang kanilang pinakamalaking local at international tour, The Traveler Across Dimensions. Ang paglilibot ay inspirasyon ng paglalakbay ni Liwanag, isang manlalakbay na nagnanavigate sa iba't ibang dimensyon ng liwanag, enerhiya, at feel, nagpapahayag ng mga emosyon sa pamamagitan ng musika. Nangangako itong maging isang nakakaengganyong karanasan para sa bawat Ben ampersand Ben fan. At ginagawang mas espesyal ang tour na ito, ang sikat na direktor na si Paolo Valenciano ay bumalik upang makipagtulungan sa banda, na tinitiyak ang isang hindi malilimutang produksyon. Ang bagong panahon ng Ben ampersand Ben na ito ay sumasalamin sa kanilang paglaki, kapwa bilang mga artista at bilang mga mananalaysay. Mula sa heartbreak ni Kathang Isip hanggang sa katuparan ng pag-ibig sa Together With You, Ben ampersand Ben continues to redefine how love is told through music. And for the ultimate dream, turning the Traveler Across Dimensions into a film or series. With a story this grand, who wouldn't want to see Liwanag's journey on the big screen? One thing is for sure, dalawang libo at dalawampu't Is going to be a massive year for Ben ampersand Ben, so, Liwanag, handa ka na ba para sa susunod na kabanata? Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa higit pang mga update sa O P, at ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang pinakanasasabik mo sa paglalakbay ni Ben ampersand Ben sa dalawang libo at dalawampu't lima.